J M Jas fans kaagad nagdiwang, low-key sweetness nila J M at Jas na huli cam.
No, it's your first time. Okay.
Matapos ang naganap na rehearsal ng mga ex-housemates kanina, ay hindi naman napigilan ng mga fans nila J M at Jas na magdiwang at kiligin dahil ayon sa kanila ay ang sweet umano nila J M at Jas dahil si Jas pa ang tagadala ng jacket ni J M. Bukod sa matatalas ang mga mata ng mga fans, ay nakita rin nila sa video na nag-uusap umano ang dalawa sa kanilang rehearsal. Kitang-kita rin umano na kilig na kilig si J M habang tinitignan nito si Jas kanina. Hey, sobrang nakakakilig ang J M Jas, eh nakatingin siya ay, nakatingin talaga siya kay Helena eh. Jowa duties, pwede naman kay Binsoy niya ipahawak, o ba't kay Jas pa? Ayon din sa mga fans ay sina J M at Jas umano ang nag-uusap sa likod ni Binsoy dahil puti ang t-shirt ni J M at red ang kay Jas.
Hi, Riza.
Ingat ka, Riza. Hi, Riza.
Hi, Riza.
Ingat ka, Riza.
Attendance check, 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 check.
Hi, Miss G!
Attendance check. Attend. Good naman.
So,
Okay, cheers.
laki ba? Malaki.
Mushroom chicharron. Yeah, you haven't tried this?
Healthy yan, no oil.
No, it's your first time. Okay.
Oh, that's good though, actually. Totoo, promise, promise, promise. Hey, let's go! Ano?
Uh, thank you.
Para miss lang tayo.
Mm, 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 mm.
Let's go.